Ayun nga guys, so yun, nandito na naman ako dito kay Diwata Pares Overload. So, ayun nga, magtatanong tayo ng i-rate natin, paparate natin kung ng 1 to 10 yung mga tapos nang kumain, kung ano talaga ang panlasa nila o kung ano ang mga rate nila. So let's go. Yeah, rate nyo lang, rate nyo pa kung 1 to 10, wala po doon. Asa, hindi kaya na ano, masarap talaga ano. Ayun. <clears throat> Kayo po, kayo kaya. <laughs> Masarap, masarap po na. Hi ma'am, kayo po. Ano po masasabi nyo? Masarap, no? Ayun. Ayan na guys, napapatunayan na natin dito na talagang sulit. <clears throat> Thank you, thank you, thank you. Oh, yeah. Kuya, ano po masasabi nyo? Rate nyo po 1 to 10.
Ay, 10 po, 10.
10, yun. Ikaw ate, ano ang rate nyo po 1 to 10?
Sarap, masarap. Yung chicken parang Jollibee.
Yun, oh. Oh.
Oh, yung bulalo, sabaw pa lang, ulam na.
Oh, see? Ayan. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Sarap, masarap sir, masarap. Salamat.
Ano po masasabi niyo, ma'am? Pa-rate lang po 1 to 10. Ay, <laughs> sa'yo, sir. Ano po masasabi niyo, sir? Dito po sa Diwata Pares na to. 10.5. Ayun, may sobra pa. <laughs> Ayan, ayan. Hi, ma'am. Pa-rate po 1 to 10. 20. Grabe, oh. Sulit talaga, sulit.
Yung pagod, yung pagod.
Yung pagod. Pero po, di pa, di pa, di pa.
Taga dito ka ba or nagpa-vlog ka lang?
Mag-vlog lang po ako. Thank you, thank you.
Yung rate namin.
Ah, yung pagod talaga. <laughs> Hello ma'am, paistorbo po. Rate lang po 1 to 10. Ano po masasabi niyo rito sa Pares ni Diwata? 1 to 10 po. Masarap.
Worth it naman. 10 out of 10.
Work it ma'am po. Iyon. Kayo po ma'am. 10. Ayun o, napakasulit.
Sulit yung pila.
Sulit talaga kahit na medyo mahirap yung pila. Maraming mahaba.
Kami, oh, nakapila kami. Pipila pa lang dito.
Ay, pipila pala mo ma'am.
Yes po, kaya hindi pa namin natitikman yan.
Ah, sige, sige po.
Pero mamaya po, hahataw kami.
Ah, mamaya. Ah, sige, malalaman niya mamaya.
Hahataw kami. Opo.
Okay po, okay po. Thank you.
Nakapila po kami dito. Sa lamesa. Sa lamesa.
<laughs> Sa lamesa.
May nagpila na rin po doon para kami mabigyan na ng aming matitikman.
Opo, opo. Sige, konting taste lang, matitikman ang ano. Thank you, ma'am. Oh, so daming pila na naman guys. Napakaraming tao na naman. Ayun.
Oh, yan, yan, yan. Vlogger.